Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng konting kaalamang legal. Napatagal itong aking vlog ngayon sapagkat napatuon ang ating pansin sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Siyempre po, tayo ay concerned bilang isang Pilipino, bilang isang abogado, ay siyempre tayo ay nagmasid, nag-observe, at nakipag-ugnayan kung ano ang mangyayari dito sa ating bansa. Sana po naman ay maayos ang ating problema at ang ating bansa ay yung makalampas sa mga pagsubok na dinaranas natin ngayon bilang mga Pilipino. Okay, so bago ako magsimula, hayaan niyo munang batiin ko ang aking mga subscribers, mga viewers, at yung mga bagong napapagawi pa lang dito sa aking channel. Sana po ay mawili kayong manood nitong aking mga vlogs at kahit konti, meron kayong mapupulot na kaalaman na maaari nyo magamit in the future. Okay. So ngayon, meron tayong panibagong topic. Ang topic po natin ay, halimbawa, meron ng desisyon sa korte, kaso ng lupa. Tapos na ba yon? Ibig sabihin, may desisyon na, okay na, nanalo kayo. So, tapos na yon? Yan po ay, meron pa dapat tayong gawin bago natin mapatupad ang desisyon. Okay. Pag-usapan din natin yung halimbawa natalo kayo sa kaso, ang remedyo naman dyan ay yung appeal. Halimbawa, natalo kayo sa Municipal Trial Court, edi magpa-file ng notice of appeal doon din sa Court of Origin, sa Municipal Trial Court kung saan kayo nag-hearing. Within 15 days upon receipt of the decision, dapat nakapag-file na kayo ng appeal kasi yan ay may naglalapse din, may prescriptive period din, 15 days lamang. So, kapag nakapag-file kayo ng notice of appeal, ang hearing niyan ay sa Regional Trial Court kung nagsimula yung kaso sa Municipal Trial Court. Ngayon, kung sa Regional Trial Court naman nagsimula yung kaso, ang appeal nyo ay sa Court of Appeals. Okay, ngayon, mapabalik tayo rito. Halimbawa, nanalo na yung plaintiff at meron ng desisyon in his or her favor. So, Dapat nang ipatupad ang desisyon. So, paano ang gagawin? O kailangan lumapit ulit tayo. Dapat tanungin natin ang ating abogado. At itanong natin, "Attorney, ano ba ang susunod nating step? Meron ng decision." So, alam naman ng mga lawyers yan, ang susunod na step ay mag-motion for writ of execution. Yung motion na yan ay ipina-file sa korte kung saan nagkaroon ng hearing, kung saan nagbigay ng desisyon. Doon yan ipina-file ng abogado nyo. For some time, ay re-reviewin ng korte ang desisyon, tapos later mag-i-issue siya ng writ of execution. At o-orderan niya o ng direktiba ang sheriff ng kanyang branch para ipatupad, i-execute ang desisyon. Dala-dala ng sheriff ngayon yung writ of execution, makikipag-coordinate yan sa plaintiff para mapuntahan yung lugar. At pagdating doon sa lupa o lugar na sinasabi, base doon sa desisyon at sa writ of execution, ipapaalam niya sa defendant na nakatira doon at sasabihin niya na meron na pong desisyon at meron ng writ of execution na inisyu ang korte, eh kailangan na po kayong lumisan sa lugar na ito. Let us say the case is for ano, yung ang isang naging parte ng desisyon is to vacate the property. So, ipapatupad yun ng sheriff. Sasabihin yun sa defendant na nakapwesto sa lupa. Ngayon, hindi naman yan sabihin nating ura-urada. Pwede rin naman pagbigyan ng kaunting panahon. Let's say 1 month, 2 weeks, 1 month, para makaalis ng walang gulo, mapayapa ang defendant. So, pag yan ay, nabigyan ng panahon at umalis naman, so napatupad na yung desisyon at sa pamamagitan ng writ of execution. Ang medyo malaking problema dyan ay kung ayaw umalis ng mga natalo ng mga defendant. Ano? So, ang sheriff, siyempre, nag-iisa yan. Eh, halimbawa, medyo marami yung nakatira doon at galit sila, ayaw nilang umalis, ayaw nilang galangin ang naging desisyon ng korte. So, ang mangyayari, humihingi ng tulong ang sheriff sa kapulisan natin, sa tulong na rin ng plaintiff, para mai-execute yung judgment. Ngayon, pupunta ang sheriff kasama yung mga kapulisan sa lugar at sasabihin niya na eto na, meron kaming mga dala, may mga pulis kami na tutulong sa amin para ipatupad ang desisyon ng korte. So, mapipilitan dyan na ang mga defendant, lalo na to vacate the property, ay umalis na. Sapagkat kung hindi ay pipilitin silang paalisin sa lugar na yon. Okay. Mahalaga yung pag-execute ng judgment. Merong 10 taon ibinigay para ma-execute ang judgment. Sa first 5 years, by mere motion, ito nga, motion to issue writ of execution, 5 taon ang ibinigay ng korte, ng batas dyan, para ipatupad ang desisyon. Sa 5 years na yan, dapat through a motion to issue writ of execution, mapapatupad ang isang desisyon ng korte. Okay. Ngayon, kung halimbawa lumampas dun sa 5 taon, meron pa rin 5 taon na ibinigay ang batas. Yun naman ay sa last 5 years ay ang petition to revive judgment o revival of judgment. Bubuhayin muli ang desisyon at ipapatupad ito. Okay, 10 taon po yan na ibinigay ng batas. Iyan ang prescriptive period. Kasi after 10 years at hindi napatupad ang isang desisyon, nako, barred na po yan. Barred na. Hindi niyo na yan ipapatupad, parang walang nangyari. Wag naman tayong ganun ka negligent. Biro mo, 10 taon ang ibinigay na batas, hindi mo mapatupad ang desisyon. Medyo may problema tayo niyan. Okay. So, yan po. Dapat, kapag meron ng desisyon, lapit tayo sa ating abogado, tanungin natin, meron na po tayong desisyon, nanalo po tayo. Ano po bang dapat natin gawing susunod? At ang lawyers naman, ang mga lawyers, ay alam na kung anong gagawin na susunod. Yan nga, yung pagpa-file ng motion for the issuance of writ of execution. Okay, so, yan po. Yan po ang kailangan kapag lumabas na ang desisyon sa korte, tayo po ay nanalo at kailangan lang natin gawin sa pamamagitan o through our lawyer ay mag-motion to issue writ of execution upang mapatupad na ang desisyon ng korte.
Okay, sana po nakuha niyo yan. Maaaring magamit niyo yan in the future kapag kayo ay napapunta sa ganyang sitwasyon. At least meron na kayong kaunting idea kung anong gagawin. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Marami pong salamat.